So hello mga mi, ito naman nga update sa aking buhay na isang pagbablog mga mi. Tsa! Vlogger mga mi. So yan, kiniklaim ko talaga na yan soon na maging vlogger na ako talaga. Tsa! So dahil nga mga mi, ako'y nalibang-libang dyan, hindi ko na nga na-demo sa inyo kung paano ako nagsisigang dyan mga mi. At basta ang alam ko mga mi, pinakuluan ko lang yan, lahat-lahat pinagsabay-sabay ko na. <laughs> Charot lang mga mi. Habang kasi mga mi, nagluluto ako dyan, yan, pinapakabit ko na kasi dyan kay Sawa yung kortina mga mi, kasi naman sobrang nasisilaw yung aking kagandahan. Charot lang. Nakakailang subo na nga ako dito mga mi, pero hindi ko nga kayo maalok dyan ng tara kain tayo mga mi. Ang sarap kasi ng pagkakaluto ko dyan mga mi ng sinigang ko mga mi. Siyempre ako nagluto, siyempre ako ang magpupuri ng sarili ko mga mi. Pero charot lang mga mi, talaga masarap yung sinigang ko dyan mga mi. Gusto ko talaga kasi yung mga ganyang maasim-asim. Tapos ito na nga mga mi, sabayan mo pa ng ganitong view mga mi. Talaga naman napakasarap talagang mabuhay talaga. Ewan ko na lang talaga mga mi kung hindi ka pa talaga dito masatisfied. <laughs> Tiyan, ano yun? Ibang satisfied ata yung mga nasasabi ko sa inyo mga mi. Sorry naman na. So mabalik nga tayo dito sa kortina ko mga mi. Ayan, natapos na nga ni Diyosawang ikabit mga mi. So napakaganda talaga niya, hindi na masisilaw yung aking kagandahan mga mi. So kung gusto nyo din ng ganito kong kortina mga mi, ilalagay ko ang link sa comment section tsaka dyan sa yellow basket ko mga mi. I-check nyo na kasi napakaganda ng ganitong kortina mga mi. Iba-ibang klase pa yan mga mi, so i-check nyo na lang dyan. At pagpasensyahan nyo na nga mga mi kung bakit nagdidilim ang panahon at kung bakit laging nag-uulan mga mi. Ito na ang dahilan kasi mga mi, i-reveal ko na sa inyo mga mi. Dahil nga yan sa pagkakanta namin mga mi, kasi araw-araw gamit na gamit talaga namin tong mini karaoke namin mga mi. So napakaganda kasi talaga ng tunog nito mga mi. Talagang hindi ka magsasawang kumanta ng kumanta. Ewan ko na lang, ikaw na lang talaga magsasawa.